Okay, good morning mga kamaster, no? So, dito si RangerPatac Vlog para ipakita sa inyo yung kaganapan regarding sa batch 12 na mag-undergo ng trade test. So, ngayon na magte-trade test is yung diesel automotive mechanics. So, ito yung i-scorean sila regarding sa trade test nila, yung skill nila. So, andito kami sa Kubsat, dito sa Cagayan de Oro, Bugo School of Art and Trades. Okay. So, tingnan natin yung kaganapan regarding sa trade test ng diesel automotive mechanics. Okay, let's go. Okay, shout out pala no kay Sir Hansel sa iyong evaluator natin sa Diesel Automotive Mechanics. So makikita nyo, ito yung second batch ng Diesel Automotive Mechanics ng 12 batch ng 4th Recruitment Cycle 2024. So makikita nyo dito no na si Sir Hansel, yung evaluator nila, nagbibigay siya ng instruction kung ano yung gagawin o paano sila i-scorean.
Naa po sa inyo ang skill sa usa ka so is basic man lang, mga basic pa man na, pero kaya pa basic, kaya ka simple, dapat matun-an mo kay sa ngalan ng basic siya, dapat ma kung yung gamit ng manggol dito sa like pagpatay,
So di na ta magdugay no, transition na ta. Okay, reminders lang no sa tanang mga aplikante. Kung naglagay kayo ng mga skill ninyo, be sure kayo na kaya nyo pang gampanan no. Kasi yung trade test natin or i-scorean kayo sa skill ninyo ay hindi biro. So, pwede kang mabagsak, pwede kang hindi masali sa pagti-take out kung bagsak ka sa trade test o sa score mo. So, kailangan kung ano yung skill mo talaga, dapat may alam ka, hindi lang doon sa papel. O kailangan may work experience ka talaga o kung natrabaho o nagampanan mo talaga yung skill mo. Kung sa tingin mo ay bagsak ka sa test, ibig sabihin na you're not qualified o hindi ka talaga qualified na magiging skilled na army. So kasi itong quota na 12 batch hanggang 20 batch ay puro skilled to. Kaya kayong mga aplikante na may mga in situ or may mga skilled, prepare yourself. Kasi si Army, we select the best and the brightest. Kaya join the Army now. So ito naman yung behind the scene no, yung nagte-trade test kami. So yung mga nadala pala namin is puro mga tikalon. So ito, nagtitikal na sila sa nangyari kanina na nagte-trade test sila. So pakinggan ninyo kung gaano katikal yung mga aplikante natin sa 12 batch.
Ay, sa ko tanggal ba?
Dalawa
Ang proper patay.
Para hindi magkuhan
Nag-ano, nag-release pa yun ang crocodile kayo na.
Sino?
Oo, Hindi ah.
Wala mo gamit amat mo.
Kaya
Wala mo gamitan ka stand daw? Wala mo gamitan ka stand?
Hindi kay gin alsahon ko yan, iangat ko pa ba? Gago nag-release.
Wala ko na
Wala ko na hugot, ko gamay mo. Oo, kaya hugot ko tiga-tiga man.
Di ka banda sa pan?
Dili ko.
Sa adventure?
Ay, yung doon gina.
Dako, adventure tayo ka.
Nag-release pa sila nagkita ba?
Teka ka.